Magandang umaga po sa inyo. Yan. Sa pagkatagal-tagal po ng panahon, ngayon na naman po ako nakabalik dito sa San Benon Resort dito po sa Irosin, Sorsogon. Ang huli ko pong punta dito ay pagkakatanda ko po ay yung noong grade 6 pa yata ko, elementary. Ang laki na ng pinagbago saka napakaganda na sa loob. Hindi tulad dati. Ano po dito? Hot spring, cold spring, yan. Maganda po dito maligo. Siguro lahat ng mga taga Sorsogon alam po itong resort na ito eh. Kung bibisita po kayo dito sa Sorsogon, tanong nyo lang po kung saan po itong Irosin o kaya i-google nyo lang, mapupuntahan nyo po ito. Maganda po dito, ang laki na po ng pinagbago. Sa pagpipilian nyo yung paliliguan nyo, pwede kayo maligo sa mainit, sa pinakamainit, at sa malamig. Lalakad tayo papasok. Ang ganda po yung papasok dito, puro pa puno, nature na nature. Yan. Saka mura lang po entrance dito, 75, ay 70, oh, 100 pala, 100 na yung entrance. Pag peak season siguro, kaya ganun ang entrance nila. Hindi ko alam kasi ngayon lang ako nakabalik eh. Kasi dati nung bata pa ako, napakamura lang ng entrance dito eh. Ito pa yung paligid niya, yun yung bundok. Yan. Puro nature. Pag nature lover ka, matutuwa ka dito. Napakaganda. So kilalang kilala na yung resort na to eh, kaya medyo tinatao na talaga. Dayuhin na siya eh. Ito yung pinaka sikat dito na resort sa Irosin, San Benon. Kaya kung bibisita kayo ng Sorsogon, huwag niyong papalampasin na hindi kayo makapunta dito sa San Benon. Yan, napakaganda dito yun. Nature na nature. Ang sarap ng hangin, sariwang sariwa. Yung mga ligaw na ano, alam kung ano mga yan. Basta ang sarap ng hangin, malamig. Bisita lang po kayo dito, check nyo lang po sa Google yung San Benon Resort. Madali lang po yung papunta rito. Kahit ipagtanong-tanong nyo kung hindi nyo maano sa Google. Tanong-tanong nyo lang, alam na alam to ng mga taga dito sa Sorsogon. Ito maraming pili. Puro nyog. Maraming buko rito. <laughs> Na ano ba yung mga puno, hindi ko kilala yan. Mas ang ganda. Sarap ng hangin. Ayan, pasok. Ayan.
Masyado kaso maraming tao ngayon. Kaya nagkakapunuan ng cottage. Pag ang nangyayari, kukuha ka na ng number. Maghahantay ka ng merong lalabas. Okay. Sa dami ng pumupunta dito, kaya ganito lang ang ano dito pag peak season, talagang paunahan, dapat maaga ka pupunta rito. Kasi ang ganda kasi dun sa loob eh. Saka nature na nature pang pagdating mo sa loob. Ano, parang nasa bundok. Yan, daming mga naghahantay pa sa labas. Pero mabilis naman makapasok. Kaya kung pupunta ka dito, dapat ano, hindi peak season para medyo ma-enjoy mo. <laughs> Yan, paikot. Yan, ito na yung ano, yan na yung resort sa loob. Pero marami pa namang resort dito na mga katabi. Lahat naman puno, lahat na puno. Ayan, dito. Mga pinuntahan namin lahat ng resort. So, puno talaga lahat eh. Nandito lang, mga katabi lang sila. Madadaanan nyo pag papunta kayo dito. Ayan. Yan ang parking. Malaki din. Kasi yung ano, ang bundok, yung sa baba niyan yung hot spring. Natural siya na hot spring. Hindi siya yung pinainit lang ng kung ano pa man na nagkapainit. Natural talaga siya galing bundok. Kasi malapit kasi dito yung ano, yung bulkan, yung Mount Bulusan. Kaya mainit. Okay, antay tayo dun sa loob. At antay pa kami ng number namin eh. Number 24 kami. Nasa number 21 na, kaya medyo matagal-tagal pa.
May naagian kitang ano, tindahan manok, lechon.
Lasa. Sentro.
Yang, camel ako.
Halog na? Huh?
Sige po. Talaga naman, nag-vlog na naman. Ba't di ako nasanay sa vlog? Oo, ako na una talaga para mag-picture ako sa vlog. Ay, dito sa maagi ko. Ay, dito yung mga kaagi si Lola.
Ih.
Ay, pinatagalog ko na niyo. Binakal na ko ni Boss kay. Ano yan? Gusto na daw, sir. 1,2, ako sir, 1,000 daw.
Ano yun?
32 tabi, sir.
32? Ah, 32.
Hintayin ko na lang po yung resibo.
Ay, na resibo.
Ayan.
Nga. Kaya, kaya ni Mama? Sige. Dito na tayo sa loob ng San Benon. Napakadaming tao. Nature na nature. Ang ganda po dito. Bisita po kayo dito pag kayo po ay nadayo ng Sorsogon. San Benon Resort.
Sabay kasama ang mga bata. Huwag hayaang maligo ang mga bata na walang nagbabantay para maiwasan ang anumang sakuna. Para sa mga kondisyon ng iwasan ang matagal na pagkabad sa mainit na tubig.
Luto ang bunay-bunay mo yan.
Mahigpit na hindi
Mainit. Ano ito, mainit. Oh. Parang ang init niya, parang bagong kulong tubig.
Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Caramoran Corporation.
Napakainit.
Mabuhay!
Oh. Ay, nausok-usok pa.
Yang! Yang, yang, yang!
Ayan o. Nausok-usok pa. Ang init. Ayan o. May usok. Di ka tatagal sa init dito. Tingnan mo, nausok-usok pa oh. Galing kasi bulkan yung tubig niyan. Kaya ganyan kainit. Sarap dito pag may mga sakit-sakit ka sa katawan. Ito ma-refresh ang katawan mo. Ayan o. Tingnan mo, nausok pa oh. Ang init niyan. Di mo tatagalan ng ano yan. Oh. Init. Grabe. Yan na yun, nausok pa. Oh. Mainit. Grabe. Kaya sarap magbabad dito. Tingnan mo yung ano ng ano, tingnan mo yung ano ng mga bato. Oh. Iba yung, ewan ko kung paano siya na-perform na ganyan, ganyan. Pati yung mga sahig, yan, ganyan. Oh. Dahil siguro sa bulkan, nanggagaling yung tubig, kaya nagiging ganito yung mga bato-bato niya.
Mar!
Mainiton? Kain kaya?
Kain, man!
Ha? Saan? Oh.
Kain, man.
Ah.
Nasa Amerika ko, wala nito eh.
Sarap magbabad dito. Parang naliligo sa kumukulong tubig. Napakainit. Ha? Oo. Ayun. Maganda maligo rito pag ano, pag taglamig. Gabi, ganun. Sarap, sarap sa katawan.
End ko muna to yung video para makaligo ng maayos. Malulobat na kasi.